Ayan mga kamamshi, welcome back to my channel. Ayan, shout out sa ating mga viewers. At syempre sa ating ama ng Kalingap, Kuya val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Ayan, ngayon, samahan niyo ako manood at reaksyonan itong part fifty-four ng edcy. Na talaga namang pambihira. <laughs> Pambihira ka, Edu. <laughs> Pambihira ka talaga. Napaka-pambihira. <laughs> Wala pa yan, ha? <laughs> Tara, keep on watching.
Ganda dito. Nakabalik ulit tayo dito sa kaharian ko.
<laughs>
Welcome back.
Hindi ko pinaasunaan, makakabalik tayo dito.
Same. Um, dati, ano, iba eh. Iba, no? Wala pa tayong ganito. Mas maganda ngayon. Mas maganda to, partner. <laughs> Welcome. Dati dito, dito tayo. Hindi mo pa ako nang pinapansin. Wala pang, wala pang tayo nun. edcy, wala pang edcy.
Yes. <laughs> Wala pang edcy
Hindi po
Yala.
noon eh.
pinapansin?
Ha?
Ano raw?
Si, Yala.
Hindi po pinapansin?
<laughs>
Yeah. Buka. Pumuna tayo, pagod eh.
TikTok na lang po tayo. <laughs>
Oh, go Papa Eds.
Hindi ako nagtitiktok.
<laughs>
Pambabae yun eh.
Ay, hindi po ah.
Hindi ah.
Marami naman nagtitiktok.
Ha?
May TikTok na. <laughs>
<laughs>
Napipilitan konti. Pag, uh, hindi ako sanay pag maraming tao eh. Alam mo, pagtitinginan tayo dyan.
Ay, ano po yan?
Hindi masyado sumasayaw ah. Ayoko nang masyadong ano.
Sige po.
Ayoko nang
<laughs>
Wait lang.
pinagtitinginan ako ng maraming tao.
<laughs>
Gusto ko yung isang tao lang. Bagay pala sa'yo maging igorot.
<laughs> Pambihira.
<chuckles> Magandang Igorot.
Ganda mo dyan.
Tara. Tama na pambobola. <laughs> TikTok po tayo. Ano to?
<laughs> Ano yan? Turuan mo akong paano sumayaw.
<laughs> Yakang-yaka yan ni Beyonce.
So, gusto mo simple lang po ay. Ito na lang.
Gusto ko simple, parang ikaw simple lang. Para <laughs> ikaw sa unahan.
Wait lang. Grabe. <laughs>
<laughs> Ano?
Ganun.
Ganun?
Ganun, ganun na. One, two, three, four.
<laughs>
Yan.
Hmm. Hmm. Ganun. <laughs> Ito po muna.
<chuckles>
Wait.
Wait.
Ta-na-na-na-na.
Ano, ano. <laughs> Tapos ganun po ulit.
<laughs> Pwede na, pwede na.
Tapos one, two, three, four, one, <laughs> two. Ganun na lang po.
Okay.
Hmm.
Galing naman ni Papa Eds turuan eh.
Tapos, ganun ulit.
Ulit. One.
<laughs> Oh, ha, galing.
Dito po. Yan. Hmm.
Oh.
Ganun lang.
Sige. <laughs> Sige ba?
<laughs>
Dapat viral yan ha.
Basta ikaw viral po yan.
Uh,
Oh. Eh. <laughs>
tapos,
Galing.
ang gulo na.
Ganun.
Ang gulo.
<laughs> Ang bilis lang turuan ni Papa Eds, no?
Sige, okay lang. Basta ikaw na. Maganda na yan.
Diba? Ang bilis lang.
Ano?
<laughs> Okay na agad.
Ano, ano?
<laughs>
Pwede na yun.
Lamig dito, grabe.
Ay, sorry po. Yung jacket niyo po kasi andun sa ano.
Ha?
Yung jacket. Sa van. Iniwan ko.
Okay lang.
Nainita na po ako eh.
Lalamig ka kasi. Ikaw kasi, hindi ka nagja-jacket, kaya... Hindi, manipis eh. Hmm. Tapos naka-crop top ka pa.
Hindi man ako.
<laughs>
<laughs> Hindi yan pan Baguio eh. Hindi ka naman native dito, di pa tayo sa hindi ka pa sanay. No. Iniwan ka na ng mga kasama mo.
Ganda po dito sa kaharian niyo.
Oo. Gusto mo
Gusto ko
<laughs>
dito?
na po dito tumira. <laughs>
Yes.
Gusto mo dito tumira?
<laughs>
Joke lang.
Hmm?
Mas gusto ko pa rin po sa bahay.
Sa bahay?
<laughs> Sa kila mama. <coughs>
Malay mo.
Miss ko na kasi.
Dito ka, pag ano mo. Um, may gusto ko pang puntahan? Nalibot mo na to?
Hindi po. <laughs>
Hindi pa.
Ganda, no?
Ba't na ano ko man na po ba ito nung una?
Grabe.
Ay, oo nga, no?
Nilibot na po namin nila ano.
Kasama.
Nila Melka po.
Sayang wala.
Sayang. Kaya nga po sayang wala sila Melka. Kasa po.
Masaya ka?
Mm.
Naman.
Bakit?
<laughs>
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 Nakabalik po ulit dito. Nakasama po ulit.
Nakasama ulit tayo sa birthday.
Siyempre.
Tapos may ano, may mga bago pong ano, angels
<laughs>
Bag Oo nga, no?
kasama.
Sinong pinakaya mo sa kanila?
Wala po.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Joke lang.
Grabe ka, Edu, ah. <laughs> Anong tanong yan? <laughs>
Bihira.
<laughs>
Oh, siyempre wala.
Uh, ay, ang lamig.
Lahat gusto niya.
Wala bang... Lamig ang kamay ko.
Nilalamig na ang Papa Eds. Uy!
Punas, ang lamig.
<laughs> Pampainit.
<laughs> Nilalamig ang Papa Eds.
So, bakit wait?
<laughs>
Wala naman akong gagawin.
<laughs> Uy, uy, iba naman 'to. Picture, picture. Wow, iba naman talaga, oh. <laughs> Si Kuya Val.
Grabe guys, oh. Hmm.
<laughs> Ang kulit ni Kuya Val. <laughs>
Grabe guys, may sariling moment ang edcy guys, oh.
Oo nga.
Grabe guys.
Kasi walang boses, eh, talagang na-videohan lang ni Kalingap Rab.
May sariling moment ang edcy guys. Mga kalingap.
Uy, talaga naman ang dalawa.
Grabe yung edcy guys, oh. Grabe guys.
Oh, 'di ba walang boses. Privacy.
Grabe guys.
May privacy yung dalawa.
Grabe yung edcy, oh. Grabe yung edcy guys.
Legit. Legit na nagde-date yung dalawa, oh. <chuckles> Hindi serye. <chuckles>
Huling-huling edcy guys.
Oo.
Ah, si Norman, inistorbo ang edcy.
<laughs> <laughs> Ah, nakakatuwa kasi binigyan talaga sila ng time ni Kalingap Rab na 'yan walang microphone, oh, 'di ba?
Sabi mo si Norman, wag istorbohin.
Napaka privacy ng time nila pala diyan 'no?
Grabe, ang dami po natin napuntahan ngayon. Ano?
'Yan, ito may microphone na.
Oo nga.
Ang gaganda pa po.
<chuckles>
Ang ganda nga. Ang ganda.
Kaya nga po, ang ganda.
<laughs>
Na, oo nga, ang ganda.
<laughs>
<laughs> Ang ganda naman talaga.
Kaya nga po.
Oo. Sana mas tumagal pa tayo dito ng konti, no? Para ma-enjoy pa natin ang Baguio.
Naman, yes.
Ano, okay lang po sa'yo? Ano, suot ko tong ano, jacket? Hindi ka man nilalamig?
Oo, para di ka lamigin, no?
Oh.
Ah,
Mhm.
Ayos lang. <laughs> Titiisin ko na lang po yung lamig.
baka magkasakit ka.
<chuckles>
Pinapa...
Baka nilalamig ko.
Iniisip ka kasi ni mama mo palagi. Pinapatingin ka sa akin.
Wow.
Mamaya mapano ka. Mapagalitan ako noon. Kasi hindi kita inaalagaan.
<chuckles> Grabe ang lamig niyan kasi gabi, eh, 'di ba? <laughs> Na kay ano, Beyonce yung jacket niya.
Sabi ko naman kay mama kung bahala sa'yo eh.
<laughs>
<laughs>
Ganda dito, no? Sana... Bakit? <laughs> Anong experience mo ngayon sa Baguio? Yung alam mas maganda? Yung ngayon ba o yung dati?
Siyempre ngayon. <laughs> Tama na sumagot, eh, 'no?
Parehas naman po. Pero mas maganda ngayon.
Bakit naman?
<laughs> Di pa sumasagot, kinikilig ka na, Papa Eds, ha? <chuckles> Ikaw, ah.
Bakit?
<chuckles>
Ang daming kasama.
Dami kasama na. <laughs>
<laughs>
Tapos kasama ka.
Oh.
Joke lang.
<laughs>
Bakit binawi? <laughs> Bakit binawi?
Ayan, ha, nag-aano na si Papa Eds, bakit binawi? <chuckles> Binawi yung ano, eh, 'no?
Joke lang.
Oo.
Bakit binawi?
<laughs>
<laughs> Bakit binawi?
<giggles> Dati parang wala lang kay Papa Eds kahit magsabi si Viancy ng joke lang, eh, 'no? Ngayon bakit binawi? <chuckles> Parang ayaw bawiin, eh, 'no?
Magandang ano no? Saya dito.
Pero totoo yun.
Kaya wala sila kakasaya no.
Oh. <laughs> Ang ingay mo kasi Papa Eds, hindi mo tuloy narinig, 'di ba? <laughs> Ulitin natin, ah.
Ano no? Saya dito.
Pero totoo yun.
Kaya wala sila kakasaya.
<laughs> Pero totoo yun, oh. <laughs> Ay naku, Papa Eds.
Saya dito.
Pero totoo yun.
Kaya wala sila kakasaya no. Masaya din. Masaya ka dito kasama ako.
<laughs> Wala na, hindi na inulit. <chuckles> Ayan, sabi ni Papa Eds, masaya ka na andito ako.
Masaya din. Masaya ka dito kasama ako. Loner pa naman ako.
<laughs> Ay lang dala di hindi ako maka-move on dito sa linyahan nilang 'to, ah. <chuckles>
Masaya ka dito kasama ako. Loner pa naman ako.
<laughs>
Iniisip mo yata. Siya nga pala. Isagot mo sa
Buti na lang kahit hindi niya narinig si Viancy, maganda rin naman yung sinabi niya, 'di ba? <chuckles>
uh, tanong.
Oh, ano raw? Ano sabi ni Papa Eds?
Isagot mo sa tanong ko nung nakaraan. Kahap. Ano?
Hira. Huwag mo muna.
<laughs> Wag muna.
<laughs> Pambihira.
Tanong.
Bakit? Gusto mo?
Masyado pang maaga, Papa Eds, pakiligin niyo muna kami. <chuckles> Kilig-kilig lang muna.
Gusto mo private lang or ano? Or or next year
Private? Private daw? <chuckles>
or next year ulit?
Pwede, next year ulit. <laughs>
Wala nga amin. <laughs> Joke lang.
<laughs> Ulitin ko nga, nakakatuwa naman yun.
Huwag mo muna.
<laughs> Wag muna.
Tanong.
Bakit? Gusto mo private lang or ano? Or or next year ulit?
Wala nga amin.
<laughs> Joke lang.
<laughs> Abi.
<laughs>
Pero sige, okay lang.
Papa Eds, nakuha mo ba ibig sabihin ni Beyonce? <laughs>
Ramdam ko naman eh.
Oh. <laughs> Yun naman pala eh.
Ramdam ko ang lamig. Lamig.
<laughs> Yun pala yung ramdam niya, yung lamig.
Joke lang. Joke lang din. Okay lang.
Hmm, bibigay, ibabalik sana yung jacket.
Ito lang ang malamig oh. Ito lang ang malamig.
Go, papainitin.
Oh. Ano yung ginagawa mo, Beyonce?
Go, papainitin ko.
Ha?
<laughs> <laughs> Wala na tameme ng bayad natin. <laughs> Oo. <laughs>
Sarap.
Malamig. <laughs> Malamig pa.
<laughs>
Sarap.
Hmm. <laughs>
Gamitan pa natin ito. Pinahiram niyo akong jacket.
Oh, ang cute naman. <chuckles> Natuwa ako kay Beyonce kasi 'di ba alam niya yun na 'pag nilalamig gano'n ang ginagawa. Siguro, um, ginagawa yun ng mama nila sa kanila, 'di ba? Nakakatuwa. <chuckles> <laughs> Natulala na si Edu.
Oh.
Oh. <laughs> Akala ko hinalikan ng paa, akala ko hinalikan yung kamay, hinipan pala.
<laughs>
<laughs> Grabe. <laughs> Oo, akala ko talaga hinalikan yung kamay. Hinipan pala ng ating Papa Eds.
Lamig. Ang lamig.
<chuckles>
Tingnan.
<laughs> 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 Grabe. <laughs> Back out ang Beyonce. <laughs> Ay, wait lang. <laughs> Hindi nakapagpigil ang Papa Eds. <laughs> Ganon-ganon lang, ha, hihip-hihip lang, ha. Oo nga naman, eh, ang lapit na sa mukha niya, eh, 'di ba? Ang sa ang konti na lang, eh, di <laughs> hinalikan na.
Ulitin natin. Ganyan lang, Papa Eds, ah. Oh. Mm. Oh, hihip lang. <laughs> Ay, hindi nakapagpigil ang Papa Eds, pambihira. <laughs> Back out tuloy ang Beyonce. <laughs> Ay. <laughs> Grabe. <laughs> <laughs> Na-prank ang Beyonce, ah. Kasi nung una, hihip-hihip lang, eh, di ba? <laughs> Pero nakakatuwa, ah. Kasi hindi naman na ano, kasi talaga namang sila na yung love team dyan, di ba? Wala na, saan na si Beyonce? <laughs> Ito na yung mabilis. Ulitin ko. <laughs> <laughs> Siguro kahit si Edu nagulat sa ginawa niya. <laughs> Ay, naku. Ay. O, di ba? <laughs> Siguro, hindi lang ako yung nag-ulit-ulit nito, kahit kayo, no? <laughs> Hmm. <laughs> Ulit-ulit pa more. <laughs> Ayan lang mga kamamshi. <laughs> Hanggang dyan na lang pala yung video. Thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you. I-off ko na to, pero wag ka. Uulitin ko yun. <laughs> Uulitin ko kasi wala lang, gusto ko lang. Pero i-off na natin tong recording or reaction. <laughs> Pero ulitin ko talaga. <laughs>